Ihahalo natin yan doon sa pondo. Kasi mayroon nagtatanong dito na saan daw mapupunta yung 20 pesos per month. Yun ay kasali doon sa pondo natin. Kung ano man yung mga pondo na pinanggalingan na kinikita natin, tulad nung nagpasayaw tayo nakaraan sa February 10, ay nandoon na rin yun. Eh, mapapaliwanag yan mamaya yung ating tresorera. Ayan. Ngayon, i-follow up ko lang muna yung pagpalinis ng kanal. Ngayon, yung pagpalinis ng kanal, na mayroon tayong schedule kasi yung maglinis, nakausap ko yung MMDA pero hindi pa nila sigurado kung kailan talaga sila available ang kanilang oras. Pero nagpunta na rin ako sa barangay, ang sabi ng barangay, kung sakali tayo ay magpapalinis ng kanal, sa atin manggagaling yung maglilinis, ang kanilang ibibigay na tulong yan ay yung paghakot lang ng mga burak.
Paano yung gamit, madam?
Yun, gamit, sila nang bahala mag-request doon. Pero yung gagamitin natin siguro, yung sino man yung may mga sirang mga electric fan, may mga bakal na mahaba, siguro tayo-tayo na lang gagawa ng mga gamit natin para na lang mapalinis natin yung ating area. Pero kung hindi kasali doon, ang gagawin natin, kung sino yung kasali dito sa member natin hanggang doon, hanggang doon lang tayo. Haharangan natin ng, oo, yung ganito.
Baka naman sabihin napakadamot naman sila magulang.
Hindi, kasi hindi. Kasi kung maglinis tayo dito, tapos hindi natin harangan doon, hindi na lang natin sasabihin. Hindi na lang natin sasabihin, tayo na lang mismo ang magharang. Sasabihin na lang natin doon sa maglilinis na harangan hanggang dyan, kasi kung hindi natin harangan, mas dadaloy dito.
Kahit na masarangan na natin ano,
At hindi tayo matatapos. Lagi-lagi kasi pababa kasi mari mula doon mataas hanggang dito pababa eh.
Lalo na ngayon, nag-uulan.
Oo. Kaya yun na lang ang gagawin natin. Hanggang doon, hikayatin natin yung dito banda. Hanggang doon kanila ni Victorio, kay Kuya Junior. Hanggang dito kay Vice President Nitz.
Kaya ano, Elena.
Doon natin, hikayatin natin kung sila ay gustong sumali sa atin.
Hindi.
Kaya yun na lang. At saka sa sunod,
Mga ano mo naman yung doon banda, mga kilala mo naman yan doon.
oo, akong bahala doon, kayang-kaya ko na yan.
Doon, doon, doon. Baka kaya natin yun eh, kaya para mas maganda, mas marami, mas okay.
Oo, kaya ko na yon. Oh, oo.
Para pag
Oo, pwede.
Pwede naman natin hikayatin yon yung mga nandyan sa likod kung gusto nila. Pero gusto ko sanang lahat, no? Parang maganda yung ano, walang harang-harang kung talagang gusto nila, no?
Oo, maganda nga.
Sige, bahay-bahay na lang kaya natin.
Hindi, hindi yan madalas, hindi yan, at saka hindi yan madalas sa harang.
Baka naman mamaya, Mare, may maririnig tayo.
Talagang ano talaga yan, takbo pa rin yan, ang daming basura eh.
Hindi, kung ano, ayaw nila, di
Hindi pwede, kailangan magkaisa talaga.
Pag maglinis na lang singilin.
Paglinis, pwede rin.
Magkaisa talaga maglinis, hindi
Ah,
Pero mas
pwede
okay.
mainam na rin yung
iharang.
O, isang option yan.
harang sila.
Okay, thank you.
Eh kayo-kayo lang naman yan, di pa man kayo nag-ano sa amin.
Maganda rin yon.
Kasi nakakaano.
Humingi ba? Lalo
Kasi mamaya dito yung basura tapos hindi natin mahatak din.
Oo, hindi. Ano pa rin yan.
Okay.
Diretso yan.
Tama yun, Vice President natin si Nitz na nag-suggest siya ng ganyan.
Ito si Nitz, pwede na yan na doon kasi siguro ikaw.
Okay. O, gano'n na lang, kung ayaw nila sumali sa atin, hihingi na lang tayo sa kanilang konting contribution na para lang mapapaayos yung kanal natin hanggang ikot.
Oo, merienda ng ano.
Ikot tayo.
Pero siguro, Mads, kung naglilinis na, may naglilinis na, magkukusa din yan sila
Opo.
Bumibigay na yan din
pag
Mm.
yan sila.
kasi maiiwan yung tapat
Oh, alam naman.
Bumibigay na rin yan.
Opo.
nila, lalo.
Marami, Mads. Marami.
Oo, maaring magkukusa.
Marami. Simulan lang natin.
Siguro mag-ano na lang tayo ng schedule kung oo, pwede.
Isama natin na sa Black Leader.
Simulan lang natin, maraming magbibigay. Matutuwa pa yun sila.
Oo.
Oo.
Kaya nga, at least nasimulan na.
Kasi yun ang matagal na nilang nire-request talaga dito. Ilang request na ako nang nire-request doon.
Talaga, kaya
Hindi naman talaga nabibigyan ng solusyon eh.
Tag-ulan na.
Wala daw silang panahon at yung mga naglilinis daw eh puro busy.
Yun na nga. Lord,
Ilan daw? 44 bloke tayo sabi nila kaya hindi kakayanin ng mga naglilinis. Yun ang sinabi sa akin.
paano yan yung maglilinis? Siyempre, bibigyan din natin kahit papaano.
Opo, babawas na lang natin doon sa pondo kaya eh ano natin yan.
Oo. At saka kung may makolekta tayo,
Ngolekta tayo tapos yun na, oo.
ba, siyempre, pakakainin pa natin yun.
Opo, natural mare, mayroon pa baon pa yun.
May pa, oo.
Oo.
May merienda talaga yun.
O, kailangan natin dyan yung sako, yung lalagyan. Kaya i-schedule talaga
Oh, schedule lang sako natin siguro hindi lang 100 sako mare. Magkano sako ngayon?
Oo, kasi lahat,
5 piso o 10 piso. Kaya sa 100 marami.
pwede tayo manghingi bawat bahay o magkakasako.
Hindi kaya ito na lang natin mga kapitbahay natin kung may mga sako.
May mga tindahan, baka gusto magbigay.
Mga kapitbahay ba natin may mga sako sila para hindi na tayo
Oo, hindi, ganun na lang. Sino yung may sako, magbigay para makabawas naman.
bibili.
Tapos yung doon sa likod, kung may sako sila, bukod sa sako, magbigay sila ng cash kasi, oo,
Doon din ba? O dito lang, dito ito pwede.
mas maganda siguro. Mas kasi ganun din yun mas eh, magagaling doon, punta dun sa atin.
Hindi, yung doon sa kabila kina, ano, Black Leader, hindi na yun siguro. Kasi yung tapat ng 40, oo.
O sige, huwag na natin pakialaman doon. Dito na lang tayo, tsaka dito sa kabila.
Dito tayo dito, paikot.
Sige, para mabawasan lang, kahit mabawasan lang ng konti ng basura.
Tapos yan dyan, yung mga gano'n.
Oo. Hindi naman natin, ano, simutin. Baga, mabawasan lang.
Saka hindi rin talaga pwede nga dito lang tayo magbawas, doon lang tayo magbawas.
Oo, hindi na talaga pwede.
Hindi, hindi pwede.
Tatakbo pa rin yun eh.
Tatakbo.
At saka hindi yan ata ano na isang araw lang.
Kailangan magkaisa talaga lahat. Malinis.
Parang hindi kayanin.
Hindi, mga 3 araw yan, Mare.
Basta naghahati yan sa meeting, sa oras ng linis, hinga na lang sila doon.
Oo.
Oo.
Oo, kahit dito, ilang araw, isang araw, halimbawa, dito lang.
Oras na linis, hingian na lang natin sila. Kung gusto nila sumali sa atin, okay lang din. Kung ayaw nila, mag-contribute na lang sila.
Tulong-tulong na lang din yan.
Tapos, yan, yung ano, pag-usapan natin yung ano, Mare, sa parking, ano ba, i-offer natin to or mahirap yata tayo magbanggit sa
Yung kasi ang importante. Alin? Pero,
Hirap, lalo tayo makakain.
parking. Kasi unang-una, pinag-awayan dito sa atin, mga parking eh.
kaya na nga.
Mausli ka lang ng konti, kaagad-agad, mayroon na
Ah.
Ay,
kang maririnig.
Dito si Bats.
kung mag-ano sila,
Anong buwan to?
Ayun.
Ayun.
O, lagay mo lang dyan kasi
Mare, ano to, i-cancel natin tong parking.
parking, oo.
Mahirap pasukin to, baka mamaya maraming mag-react.
Kung may okasyon na lang, saka pag-usapan
Di,
Bakit?
Bakit? Ano ba tungkol sa parking sa
parking, na
Kasi gusto ang ano, hindi naman, parang yung may mga sasakyan lang dito, pagbibigay lang
Bibili ako ng 40 ha.
Kaya lang,
kahit paano, eh, wag, oh, dagdag sa pondo rin yon.
kaya lang bayad ako dito.
Na, ito
Kaya lang,
Sa kanila na rin.
Ang problema kasi te, di nire-recognize yung association na 'to nila.
Sa kanila na lang.
Kasi, oh, may sarili silang ano eh, may ginawa silang
Sino ulo?
Mare,
sariling, yung
40 ha,
yung palinis ng kanal, Mare,
sa court.
Tatlo to.
ano, March 20. Eh, schedule natin, siguro malibing na si Kuya Rudy.
Saka ito 20.
March 20.
Paano yung doon sa, ano, sa barangay?
Yes. Yun lang schedule natin bago mag March 20, linawin natin yung barangay kung kaya ba nilang mahakot yung burak kasi wala tayong matatambakan eh.
Alaga, 20.
Baka mamaya, ano na tayo, tapos
Oo.
Excuse me.
Yun lang ang sasabihin ko doon. Ngayon,
sila na lang ang mag-ano ng schedule.
oo.
Ano tayo,
Oo. At saka Mari, hingi ako sa kanila na patunay na inako nila yung paghakot ng burak.
Kunin ko yung 10 ko para magkaliwanagan.
Kasi baka mamaya, darating naman ang panahon, tulad nung nangyari sa atin dito, verbal lang na permiso, tapos may papasok na ibang mga ahensya, tulad ng ano, di ba, pinasok tayo, tapos nagagalit, gano'n ganito. Wala tayong maipapakita. Ganun na lang gagawin, tapos hingi tayo doon ng konting ano lang na katunayan, magpalinis kami, sila na ang bahala sa burak
Tawagin mo si Tita Joy. Punta mo si Tita Mayan. Tawag daw siya Lola.
Congrats, bayad na ako.
magpapahakot.
Lola?
Kaya lang 40, lagay mo na.
Lolo? Tita Mayan.
Baka mamaya, pag nandyan na yun, nakatambak na, aabot ng mga
Yun na nga, Mari. Oh, parang punta lang, patunay lang na sila na.
At saka before tayo mag-usap, kailangan mag-ano na kami, itong petsa na to, ha, mag-umpisa na.
Alamin natin. Sige. Hindi, kukunin ko na yung papel na sila na ang bahala yung ano, pakita natin.
Mag-ano na tayo kung anong petsa.
Oo.
Itong March, magpalinis na.
Oo, palinis na yung March.
Ito ng March.
Siguro di naman maubos yung pondo. Ubusin natin yung pondo, wala problema. Yung 20 pesos, wala problema yan. Nandyan yan sa atin. Hindi yan mawawala. 20 pesos per month lang eh, parang bumili ka ng soft drinks.
Ano ba mabili sa 20 pesos mo?
Oo.
Parang
Cancel natin yung parking kasi medyo tagilid. Wala tayong ano, dahil yung parking, no, mahirap.
Party. O, wag na lang yung
Oo, mahirap yung parking. Maliban lang sana kung talagang may naayos, eh wala eh. Parang kanya-kanyang diskarte dito. O sige, yun lang naman siguro, Mare.
sana makadagdag na lang tayo.
Saka yung ano, may idadagdag na tayo, paalala lang sa June 24, piyesta ng Senior San Juan. Mayroon daw tayong pasayaw.
San Juan.
Ano ba?
San Juan.
Pumili kayo kung pasayaw, palaro o parapol. Mayroon tayong ganun o kaya
Paligo.
May palaro, may Sayaw yan.
paligo.
Paligo.
Paligo kay San Juan yun.
Yan, lahat ito pwede.
Maligo sa ano na lang, batya.
Wala pa tayo. Hoy, pabingo tayo.
Batya?
Yun na na ano ko,
Pabingo na lang.
Pabingo.
pabingo.
Sige.
Bingo ang maganda.
Sige ha.
Maligo kay San Juan, di ba?
Sa paki.
Para madagdagan ang ano natin.
O sige. Pabingo.
Pabingo.
Pabingo, mare.
Pasok man kusog na.
Tapos, pabingo. Yun ang number one nating oo.
Oo, para makalikom tayo.
Pagbingo sa June 24 to ha, during ano, San Juan Fiesta.
Tagaan natin yan, baka may tumawag dyan.
Ah, wala rin pabingo.
Tagaan natin sila.
Wala na muna siguro sa ano kasi magbabayad kasi tayo expenses eh.
Oo, kaya nga ganyan o, di ba? Pwede naman
Kasi lilikom tayo
Ah, wala, wala.
Ah, wala kayong pa-disco sa
ng
Walang disco?
San Juan?
walang disco? Kasi
Ay, disco yan, syempre.
Meron.
Mayroon pista, pista yan eh.
Wala, fiesta.
okay, umaga
Tapos ang bingo. Hindi, ang bingo, 23.
Ning aso
Fiesta.
23.
Tuwing araw yan ang bingo.
makaugat-ugat o alam
Yun ang
Sige.
mauna.
ano.
23 pabingo.
Bisperas, 23.
Kasi ang 24, may misa pa yan eh.
Kayugan, 24. Oh, misa.
Bago ano, Pero agahan na lang ba, no?
Tapos
Kailan ba ang ano, pista dito?
June 24, San Juan.
Pero malayo pa lang, kukuha na ng
Kami ng permit, Ate Bel.
oh, hindi, teka muna, yung ano permit natin, hindi na ako papayag ng, sige na, okay
Yan ang San Juan, 24 yan.
Ano, June 24.
lang yan ma'am, kilala naman kita, protection namin.
Ah, sa San Juan, pero pista dito.
Oo, nandun na tayo, proteksyonan natin tayo ng barangay.
Ah, di sana.
Pagdating na pinasukan tayo ng iba, barangay, di ba?
Wala tayong bigay.
Wala tayong maipakita. O, sorry, di ba, verbal lang, mahirap, di ba, mare?
Pasok ko?
Kaya ito sa susunod, sa June 24, talagang kukuha tayo ng permit na ano talaga.
<laughs>
Ano yung bingo?
Kala ko kasya.
Mare, pati ano, bingo, may permit ba yan?
Wala yan.
Wala ba? Sige, yun na lang pasayaw lang siguro, no? Yang pasayaw.
Sama daw.
Sabihin na sa barangay, pabingo kami.
Oo.
Sa araw naman yan.
Oo, mag-ano na lang tayo, mapaalam na lang ba, baka
Hindi ko pinapababa ka ni mama kasi kasama sa meeting.
Oh, may, mare, ano to, paligo.
Nasayaw ba ito? Gian, nag-iiyak.
Dami nating activities, ah.
Hindi, sa summer na.
<laughs>
So, kung sino pag gusto, pero wag na lang kuhain dyan.
Ano, sa ano pala si mama eh, sa piyesta sa San Juan.
Sa bundok kasi kanya-kanya lugi. Sa gusto lang.
Papinggot na, June 23, mare. Tapos pasayaw, 24.
23.
Oo, yun ang piyesta eh.
Kailangan, alas 6 tayo magsimula na. Kasi parang masiyahan
Oo.
Kailangan te, may sapat yung table para pag may gusto
tayo. Ha?
Sige, sige.
magti-table, may kulapit.
Oh, sige.
Oo, basta
Basta mayroon ako mahiram.
Perfect size sa 24.
Kung sino man yung mayroong mga table din,
ano tayo.
Doon na yata pasok yan.
tulong na lang. Si Mami.
Diyan,
Oh,
Permit,
bumili.
Wala na tayong ano ha.
ilalagay natin sa ano, sound system.
Yung ano eh.
Oh.
Wala nang magbabayad ng
Pasayaw?
Alipyo, alipyo ang San Juan.
kailangan ano tayo, paspasan ng ano para.
Si ano, Ryan, Oh, 23, Sabado yan.
Kumuha pa si Pitoy ng
Pabingo.
Oh.
24, May, Monday.
Ano 23? Sabado pa mo, di Linggo yan.
Sabado. Pero wala pa naman ata yan.
Hindi, sa June, March yan eh.
Pero wala naman tayong pasok niyan.
Mare, di ba 23 Sabado?
Oh,
Ay.
Anong month yan, te, June?
linggo. Hindi mo naman pasok na, bakasyon na yan ang mga bata.
July pa yung pasok ng mga bata eh.
Ah, walang pasok pero Lunes daw yan. Ay, Lunes kinabukasan eh.
Lunes, yan yung San Juan,
O, baka wala nang ano.
Oh.
24. Eh, gusto nyo, 22 na lang yung ano,
O di naman tayo magpapabingo gabing-gabi.
Oh, sige, 23.
22 na yung pabingo, 23 yung San Juan.
Yes.
Yung San Juan.
Kasi may mga
Yung pasayaw.
Oo.
pasok pa iba eh.
O, sige.
Ano oras yung ano?
Okay,
Para
Ano
22.
hindi matukma sa Lunes nga araw.
Parang ano, oh, Lunes kasi kinabukasan may papasok eh.
Kasi di ba may pasok yan eh.
Pwede yung 24,
Sabado tapos kinabukasan.
Tapos 23.
palaro na lang.
Oh, yes, yun na lang, palaro ah.
Laro sa linggo.
Sige, 23 ang pasayaw, pabingo, 22, 24 ang yung palaro.
Palaro.
Okay.
Pwede rin naman pwede man ang pag
Magkano ang card? Ang tanong.
Bili tayo ng bingo card nito. Ano yung mga ating mga
pwede yun ano, yung i-print lang para makaminos siguro.
papel?
Oo.
Siyempre, itago rin na, ay hindi na pala.
Marami.
Kung sino bibili ng card, ay bibili ng ano.
Oo. Magkano kung sakali?
10 per card.
Kaya nga, 23
10 ba?
Bibilhin na lang yung card, Mare.
Oo, bibili.
Parang hindi tayo, ano, magkano isang card?
First prize, second prize.
Parang ano yun, oh.
Sakto lang Lunes.
Tapos may bilyo pa.
Isang ano yata, isang ano, isang balot, isang set na yun.
O ilang piraso ba yun?
Oo.
At tapos ano yung papremyo?
Yung ano, mga prices natin, ano-ano. Sige, first prize. At para mapaghandaan natin to, kaya pag-uusapan na natin to.
Importante bigas, yung 25 kilos, yan.
Bigas?
Oo, yung mga
25 kilos?
Para
importante kasi bigas eh.
Okay.
Pwede 10 kilos, pero 10 kilos na isang ano na eh.
grocery, yung grocery.
O, sunod.
Mayroon ding 5 kilos, ganyan.
5 kilo.
Mayroon ding 5 kilos eh.
Yeah, 25 kilos first prize, second prize 15 kilos, then third
Oo.
Puro na lang bigas.
prize 10 kilos.
Oo, bigas na lang kasi mga
Puro bigas na lang.
Puro na lang
Kasi para
man kita
bigas.
kailangan natin yan eh.
mga kita ano basta Pilipino
Mahal ang bigas.
Okay, 10 kilos yung last consolation prize.
mahilig ka
Bigas talaga no, dyan
kahit grocery.
Okay, groceries. Ilan, Mare, ang ating consolation prize? 10?
O pwede.
Worth of?
Isang card.
Pwede rin o kung merong mag-pledge ng pang-price.
2 kilo.
Depende sa dami ng card.
Oh, depende na lang sa atin.
Doon yan babasihan eh.
Basta may consolation prizes tayo. 10, para maraming mag-attend.
Mga 10, tapos 2 kilo.
Kasi kung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, parang, ay, lima lang consolation prize niyan eh. Malay na maka-attend tayo.
Matuwa na rin yun.
Sige. Ayun na, maliwanag, pabingo, June 22. Pasayaw natin is June 23, yung palaro natin is June 24. Ang first prize ng ating mga prizes is 25 kilos ang una. Pangalawa, 15 kilos. Third is 10 kilos. At saka yung consolation prize, wala pang pag-uusap nito kung ilan katao ang bibigyan ng consolation prize.
Ito pala.
At kung magkano ang isa. Depende sa benta ng card. Tama? O, sige.
Siyempre, mag-meeting pa naman uli eh.
Oh, may meeting pa naman tayo. Mga 2 months pa naman tayo bago tayo mag-celebrate ng gano'n. O ngayon, huwag kayo mag-alala sa ating permit. Hindi na ako papayag ng ano, verbal. Kailangan talaga, ano, may...
Mm.
May hawak.
Oo.
Pero dapat umpisa na ng maaga. Ba't mga ganitong oras dapat umpisa na.
Kaya nga, mga 6 o'clock, magsimula na tayo para mag-aring-king-king na.
Kahit ganyan, oh.
Eh kasi, alas 9 sa ka mapunta eh.
Para mo
Panay akong tawag sa inyo, ayaw naman yung lumapit.
Basta ang alas 6, Nandiyan na talaga kumpleto na.
Oh, kita mo, alas 6, ako lang mag-isa diyan.
Ganito oras ka na.
Kami dalawa ni Mari. Oh, sino support?
Naka
Oo nga, sige. Okay. Ang ating treasurer, yun ay magsasabi ng ating mga kinita or ang ating pundo sa 2020 pesos ha, nandyan lahat, wala tayong kupit kahit piso dyan. <laughs> Okay, your turn. Ay!
Ikaw na naman si Lady.
Ikaw.
22, ay 23 yung
Sinabi mo na eh.
Hindi, hindi ako sinabi.
Wala na ko. Ano nga sabihin ko dyan?
Napaliwanag na raw yan, ma.
Nakalista naman eh. Ayan.
Eh, nakalista oh.
Eto, babasahin natin to lahat ng members pagkatapos na magpaliwanag. Ikaw naman, napapagod na.
<laughs>
Dali na, sabihin mo lang.
Sabihin.
Ayan ang basahin mo.
Ayan ang basahin palaro.
Ako naman.
Wala, hindi yan.
Ah, ito. Oh, ito yung hawak ko ngayong ano, pondo natin ngayon. Kaya naging 7,970 dahil sinali ko ito kay Patro yung sa December 31 na 3,000. Tapos ito na yung ano natin, butaw. Unang buwan, January, February, tapos Valentine's.
Anong butaw naipon? Naipon, ah.
Yung kita ng Valentine's ito.
Ay, malaki kita yung Valentine.
Kaya nakarating siya ng 700, 7,970.
Oo. <laughs>
Sabay ganun. Wala, dito lang na, dito lang na.
Okay. Oh, maliwanag.
Ang bilis, no?
Ang pondo, ha?
Doon mo idikit. Doon mo idikit.
Wala nga eh. Ito na lang.
Oh, oh yan, ikaw na.
Ang pondo na hawak ng ating tresurera ay nanggagaling kay Patro noong December 3, 2023 ay 3,000 pesos. Ang butaw na nagmula ng January 7, 2024 ay 600 pesos.
Opo.
Lola.
Pangalawang buwan ng February 4, 2024, ang butaw ay nagkahalaga ng 960. At yung ating pasayaw nakaraang February 10 ay may natitirang kita na 3,150 pesos.
Mama, opo. Mama, tita ko.
Kaya the total of 7,970 cash on hand ng ating tresurera. Maliwanag?
Yes, maliwanag.
Liwanag
Okay. Next!
Eh, palakpakan! Dahil yan sa support ng mga miyembro.
<laughs>
Kahit hindi miyembro,
Yes. Okay.
andyan yung mga
Okay lang.
<laughs>
Hindi na maulit yun.
Yung pulis, naging problema.
Hindi na maulit yun. <laughs>
Ang ating pasumba.
Oh.
Ay, sa pasumba.
Yung ayaw pasumba pala, wala na.
Anong nangyari?
Nawala na tuloy.
Oh, wala nga eh. Mahirap pa schedule ang Zumba eh.
Oo nga eh.
Okay.
Hmm, po, opo. Sige po, opo.
Lahat ng members, Ito ha.
Ibuo ko na lang.
Oh, yan.
48, oh, 48 lahat. Ayan.
Ayan pa man sa may continuation yung sa green.
Oh. Ate.
Bayan, 20 pa lang sa ako. Ano, happy 40 na.
<laughs>
Abi bali, next meeting, iano ko yan.
Okay, yan. Ate Tele is 40, si Edwin Octano 20, Mercy 60. Yung iba dyan nag-advance na.
Ah.
Oh, yung alam na natin kung sino ay may kulang. Kaya ang ating treasurer ay handa tumanggap ng inyong mga
Ang nanalo si ano nag-duty, nag-duty.
Oh.
hutaw. Ayan. Ayan ha. Itong iba,
Ayan pa, may ano pa.
Doon kay Bibi yan, nadugtong.
yung ano, may nakasali dito na hindi taga-atin.
Oh.
Oh, basta
Ito yung si Berle, kaibigan ko kasi to, kaya lang sa gusto niya sumali. Kaya sinali ko na lang siya 40.
Oh, maganda.
At saka yung aking tagapagtanggol.
Ah, si Bibi
Kaya
<laughs>
lang.
pala, Bibi Love, sana ko.
Si Daddy Love.
Ah, Daddy Love pala.
Daddy Love.
Si Daddy Love.
Daddy Love pala niya.
Oh, ayan. Ayan oh. Di ba sabayan sa March?
Ay, ilan pala si Daddy Loves mo?
Oo, sinama na natin kasi
Hindi.
Kaya inano ko kay Mas Beth, sabi kay
Ay, oo, may pasok ako.
malay mo, pagdating ng panahon, taga Block 46 na siya.
Oo.
<laughs> Oh, di
Oh.
Oo, siyempre.
ba?
Ah.
Oh, para lang
Iba mo pala.
Okay.
Hindi pa.
yan, Bibi Love.
Yun lang.
Pero baka kay Emil kasi wala pang pasok ni kuya.
Okay, ano pa ba? Wala na ba, Mama Mare? Walang suggestion?
Ah, ano ko lang yung magandang
May practice sila ng Monday tsaka
Yung
hapon po ulit.
Gigil.
Kapitbahay. Eh, ano ko lang, review ko lang yung first meeting natin noong January 7 na ayun na nga, kagaya niya na naka 600 tayo na nagbigay na 20. So, bali 30 members yung nagbigay.
Peekaboo mo daw siya.
Yeah, times 20. Kaya nag 600. Nung ano naman, second meeting natin last February 4, naka, ano tayo, kolekta tayo ng 960. Nung February 4, andyan na, sinulat ko na rin dyan. Ako na lang nagsulat dyan para <laughs> ano na. Tapos, yung first, ano pala, ay second meeting, na ano ko yun eh, na nag-ano ko ng
Nang alin ma?
Okay, oo.
ano, di ba, na, okay ba sa inyo yun?
Oh, yes, oh, Mare.
Pag halimbawa, isa sa member natin nagkasakit, tulungan natin.
Oh.
Tayo magtutulungan. Kahit pa paano, sa ano natin, asosasyon, hindi natin pabayaan yung isa na may problema, tapos wala man lang tayong maitulong.
Yes, tama.
Akyat ko muna kita.
Kasi yan lang naman ang ano natin dito.
Sige, akyat ko muna.
Tama yan.
Sino kasama mo?
Tulungan at saka yung pagbubuklod. Ibig sabihin ng pagbubuklod,
Ah, okay.
Pagkakaisa.
sama-sama.
pagkakaisa.
Yun, oo.
Kaya
Kasi minsan
Ito, umakyat na.
yung ginawa natin to para sa pagkakaisa kapitbahay.
kasi parang hindi na nga tayo magkakilala dahil bihira na tayo lumabas. Kaya sana itong time na to na magkaroon tayo ng meeting, bigyan natin sana ng oras, kahit isang oras lang para
Sa Facebook lang. Para yung
Ah, tama, tama.
Oh, hindi kagaya kasi dati na wala pa yung pandemic. Mula kasi nung pandemic, parang ilag na tayo lumabas, ilag na tayo makipag-anuhan sa ating mga. So, okay lang ba yun? Pag sick aid is 50 per member. Willing po ba kayo magbigay kung sakali, wag naman po sana.
Sige.
Kung may
Oo.
Okay
magkasakit.
Kung mayroon lang.
yun.
Wala naman.
50.
50 per member po yun ha.
50 lang, 50.
Sa member lang.
Oo.
Sino po ang pwedeng maka-avail nito? Siyempre yung
Lahat.
Member.
member, asawa. Pagdating ng
Asawa lang at saka member na.
member at saka asawa.
Kasama anak.
Ay, kasama na.
Kasama anak. Basta
Kasama na siguro anak niya.
Hindi, asawa lang daw eh.
single pa yung anak.
Asawa lang daw saka member.
Mare, sama na lang anak.
Ano ba?
Basta member siya ng isang pamilya. Member sa pamilya, yung legal talaga. Halimbawa, anak mo, bukod na anak mo, single lang ha.
Paano kung maraming anak? Yung isa, dalawang
Paano kung marami?
Hindi, ano yun
anak.
Hindi naman, we, hindi
natin?
Magkagulo.
naman di sabay-sabay yung iba ko lang ha, kung ano man lang.
Sa bagay. Ang ano ko lang kasi dito, yung 50 per member, kung halimbawa nagkasakit, o pwede naman ang anak, pero huwag naman yung anak na kahit may asawa na, iano pa, hindi yun.
Ay, hindi. Bukod na yun, Mare.
Yung
Ay, kung magkasakit
Single lang,
single lang.
lang yan.
Mare.
Single na yun, sa single.
Mare.
Sakit lang.
Oh, yung single lang. Single lang na wala asawa kasali.
Oo, single. Okay na yon.
Oo. Oo.
50.
Oo.
I-ano ko lang, yung willing naman kayo. Willing po ba kayo?
Oo, willing.
Ako willing, willing.
Saka magkano naman kung halimbawa, bago natin siya
Pagtutulungan din natin yan bilang kapitbahay eh.
Basta humingi lang kayo doon.
tulungan, magkano naman ang naigastos?
Mm.
Okay naman yan sa akin, basta kahit hindi ako maka-attend.
Depende sa sakit siguro para. Bro, sipon lang eh.
Oh, pag na-hospital, hindi
<laughs>
Tulong ba?
masabi.
Hindi.
Para maliwanag, di ba?
Mas malaki pa.
Andito lahat eh.
Ang ano ko kasi dati eh, kaya
Huwag yung nasa lagnat lang ha.
Di ba pag na-hospital, nagkasakit,
lang baka masyadong malaki yung
Yung ano,
matagal na yun.
20,000 plus na bill.
Pero oh, hindi kasali sa ubot sipon ha, pakisama niyo.
Pag na ano, Bebe, pag na-admit.
Pag Oh, pag na-admit.
Ha?
Mads, basta na-admit siya, Mads.
Ko?
Pag na-admit.
Oo, yun nga kung ma-admit
Na-admit lang.
Pag na-hospital siya,
nga. Di ba sabi ko yung ma-admit
Oh, yun nga sinabi ni Inday nung nakaraang
Kung ma-admit lang.
na tapos magbigay sila ng 20,000 pataas.
buwan yun eh.
Doon
kailangan ng mga
Hmm.
siguro natin.
gamot,
Oo, doon na tayo. Okay ba sa inyo yun?
Kinuha mo, umakyat.
Baka mamaya kasi pag maningil yung ating treasurer, ano ba yan? Ano naman yan? Kaya bukod pa doon, death aid.
Yung hindi nakakarinig, magreklamo talaga.
Death aid. Yun ang pinakaano natin sa samahan natin. Death aid. Eh, kasi tayo-tayo lang naman dito. Pagkakapit bahay, mag ano pa, kamag-anak. Yung 100 ba ipagkait pa ba natin sa kanila yun?
Yes, tama.
Ay, 8 months.
Per member. Death aid, yung
Mare,
Ah, patay.
pagkakamatay, Diyos ko, huwag naman po sana, palayo lang.
oh, magbigay tayo pareho.
Evacuate.
Papunta kasi tayo doon. Ayun ay inaano natin eh.
Bagay pag-usapan na.
Magkasakit tayo,
Gano yan mas 100?
lahat man tayo papunta, 100.
Per member yan.
Oh, per member.
Ganon din, asawa, anak, basta single.
Taas kayo dyan.
Okay po ba yun?
Okay.
Mas maganda maliwanag.
Okay. Pero kung halimbawa, ano pamangkin, ano, pwede siguro, pwede ba tayo mag-voluntary, friend?
Oo, ano naman yan, patay naman yan. Okay na yan,
Oo.
Ano, Mare?
basta dito sa atin.
Pwede mag-voluntary kung kamag-anak. Halimbawa, isa sa member, may
Ah, oo, oo.
Kasi kahit hindi
yung pamangkin, yung apo.
Oo, Mare, pwede, pwede.
Oo, voluntary.
Oo.
abuloy naman tayo eh.
Oo, oo nga.
Kaya okay lang yan.
Okay lang ba sa inyo, mga mahal na kayo, mga kapitbahay?
Napadaan kay galing sa palengke.
Ay, mahal!
O tapos, ang ano nito, pa-register na kayo, isulat yung pangalan nyo, asawa, pangalan asawa, at saka yung mga beneficiary, yung mga anak nyo.
Oh, yung single lang, Mare.
Ay, parang mali sa isang pamilya, halimbawa ako, sa 50 pesos isa.
Oo, yung single. Oo, isa lang, isa na lang.
Isa lang, isa lang.
Oo, isa lang.
Tapos sa patay,
Sa isang pamilya, isa.
Para alam natin kung sino yung ano.
100.
100, tapos ako magkasakit, 50.
Pag sumalangit na ka,
Bako lang.
Uy, okay hindi naman na ano lang.
simba ko pala yun, huwag mo na ngayon.
Hindi masasabi.
Hindi, pag-usapan naman.
Ayun na nga eh, kasi lahat tayo pupunta kasi tayo dyan, kaya kahit pa paano, maliit na
Practical na lang. Advance na.
Oh, advance na lang natin.
bagay man pero makakatulong din.
Kuha na nga ako ng ano, Dunkin' Peter.
Pa-register po. Ang ilalagay po yung pangalan ng member.
Hindi. Iba mo, tapos na yun eh.
I-ano nyo na rin yung angga ay mga kaibigan.
Maganda na rin yun para may sa, gusto nyo eh, ano ka, ilang tawag sila, saklaan ka, gusto nyo.
Halimbawa, Ethel. O, ilagay ko yung angga ko, gaga.
<laughs> Magandang ganyan.
Kay amo man itaw ng kilayan.
Ano ba na?
Kay Monica, tapos asawa, mga anak ko single.
Sila ang baby, meron na yan eh.
Eh, mga anak ko nga single, kay apil man na sila.
Magkano man, tingmo mahal?
Wala ko ay yung
Hindi pa ako nag-ano pa lang.
Ay,
bunso
Tumaas daw ngayon ang
man, halimbawa pala yung
ko na lang.
dati 400 lang.
100, pag mayroon na mangyari.
Oo,
Saka
Oo,
meron na parang
maningil.
kung mayroon lang mas.
ano yun, parang,
Oo.
Tama ba? 600 plus?
oo.
Dati 400 lang.
Hindi buwan-buwan yun.
Ah, pag ano, hindi.
Yung 20 lang.
Huwag naman sa ano, huwag buwan-buwan. <laughs> Simba ko.
Hindi, maningil ba para magsusundo
Pag,
Isa lang, isa
din?
oh, hindi.
lang.
Pag mayroon.
Hindi, hindi.
Oh, pag meron lang.
Sa akin ako pag ano lang, pag
Kailangan din may
Hindi, inano ko lang.
may ano lang, nangyari lang sa ano.
maipakita siyang bill na talaga siya na-confine sa hospital. At ito yung bill niya.
Para tulong ba, tulong.
O kahit hindi man lang ano,
Tama.
Pag
yung parang yun na lang ang magiging ano ba sa matulungan natin.
sige, tayo naman dito, kung sino man mayroon, makabuloy kahit paano, nakabuloy naman tayo.
Hindi na lang tayo. Oh, kaya.
Mm.
Nagabuloy nga tayo dito sa may magdadala lang ng death certificate. <laughs> Magbahay-bahay.
Oo, nagbibigay nga tayo ng mga
Ah, totoo yan.
nagbahay-bahay.
Bye-bye.
Oo.
Yung tanawang death certificate, atong lain pa nga tuig na patay.
Ano ba, yun lang. Marami pong
Bumangon yun.
Okay.
salamat. Kung may tanong,
Oh, wala na.
register ha, pangalan at saka pangalan ng
Ikaw, Maren, mayroon pa akong naalala. Gusto ko maging legal tayo.
Ah, sige. Ah, oo, pwede.
Paano? Sino maglalakad? Ikaw na lang ating vice.
Diba?
Motor to eh, mabilis. Paano yun? Ah, kailangan natin alamin kung ano ang requirement.
Oo. I-search na lang natin kung ano mga requirements niyan.
I-ano ko, itanong ko sa clan namin.
Sa SEC. Oo.
Kasi meron kami
Kasi, kung magkano, mayroon nakalagay
Yung ano pala, Mads,
sa SEC.
naman.
Mads, yung damit pala natin.
Hindi ma...
Di ba sabi may damit tayo?
Ah, yung uniform pala.
Ang uniform pala. Oo. Sino magdadala? Kailan yan?
Sila nga ang
Ah,
Sino ang, magkano yun para magbigay na kami?
nag-ano eh, di ba? Kayo ni Mayet.
Mahal, sa linggo na lang, ano, sa linggo na lang, Sabado tayo magbigayan.
Bakit?
Narinig niya nung umiyak yung kabila
Pwede, oh.
Sa bayad ng
natin.
Magkano ba yun? With
damit.
Nagising na si ate niya.
collar ba yun?
With collar.
Umiiyak si Lucian eh. Di kumawak.
Blue ata yun, ano ba yun?
Oh, blue.
Sky blue?
Parang ano, ganitong blue, oh.
Oo.
Baby blue?
Oo.
Sino gusto ng t-shirt? Sino gusto ng polo shirt?
Oh, baka pwede,
Oh.
Di ba ayaw ng polo shirt?
oo.
Mainit ngayon ang panahon, medyo cotton tayo.
T-shirt.
T-shirt na lang. Disente kasi ang collar, may collar.